Mayong adlaw, ako si Jason Doval, ug kini ang Sunstar Pilipinas. Davao City Mayor Rodrigo Duterte kikitakdang makikita sa iyang mga taga simpatiya si Mildred Pardinas sa detalye. Presumptive President-elect Rodrigo Duterte gikatakdang makikita karong adlaw sa iyang mga taga-simpatiya kauban ng iyang Executive Assistant Christopher Lawrence Go sa Matina sa Davao City. Sigun pa sa spokesperson ni Duterte nga si Peter Lavenya, nga wala pa yung nakaschedule nga public appearances si Duterte o ang mga kalihukan alang lamang sa taga-simpatiya nga may appointment kaniya human sa pipila ka nga pagpangampanya ni Duterte miuli kini og Davao aron makauban ang pamilya bisan pa man sa kagamay sa tsansa nga makita si Duterte ang iyang mga supporters miduaw og naghuwat kaniya kagahapon didto gawas sa iyang panimalay. Ang Davao City Police Office nagpa-deploy na og dugang nga pulis sa duha ka panimalay ni Duterte alang sa kalinaw sa lugar. Giingon usab nga adunay presidential security guards nga naa sa Davao. Matod pa ni Police Regional Director Manuel Gerland nga naghatag na siya og mando sa Regional Public Safety Battalion sa Police Regional Office sa Davao og Special Weapons and Tactics sa DCPO aron paghatag og dugang seguridad alang kang Duterte. Mildred Bardinas, CNU Intern, SunStar Philippines. Cebu City Hall officials mo sa suspension order. Si Rowinmar Espinosa sa report. Bato kanila. Si Vice Mayor Edgardo Labella miingon nga moadto siya sa Manila karong Adlawa, kauban sila si City Legal Office Chief Attorney Jerome Castillo ug City Lawyer Carl Sasuman aron ibalik ilang petisyon pag auhag sa korte nga i-review og ibalik gawas sa Cebu City Government og 20,000 pesos ng calamity assistance ni atong 2013. 13. Niad tong miyaging Webes, ang COMELEC mitugot sa Department of Interior and Local Government nga implementar suspension order batok ni incumbent Mayor Michael Rama, Vice Mayor-elect Edgardo Labella, ug lang 12 ka mga konsihal. Apan matud ni Labella ng DILG o -G Malacanang, walay otoridad kalabot sa administrative case nila sa ang litusak ni ka-collateral attack sa City Ordinances 2379 o 2380 mga ordinansa nagtugot sa hinabang sa kalamidad. Dugang ni Labella ng ang petisyon mo sa Court of Appeals sa pag og temporary restraining order batok sa suspensyon o sa pagbasura sa mga kaso. Wa daw daw kadawat sa kopya sa kamanduan ang ubang mga konsehal mao musang at silag manifestation aron pagpahibaw sa korte ng implementasyon suspension order mahimong premature. Wa daw giliok ng ilang petition for certiorari. Niadtong April 6, ang Office of the President Mrs. suspenso Kangarama, Rama, Labella ug dusi ka mga konsihal, sud sa unom kabuan tungod sa pagabusar nila sa ilang mga posisyon humani lagi pagawas ang 20,000 pesos calamity assistant ngadto sa mga opisyal o empleyado sa City Hall ni Adong 2013. Si Executive Secretary Pakito Chua Jr. may issue memorandum kang DILG Secretary Mel Sarmiento aron tugutan sa COMELEC ang pag-implementar sa suspension. Si Rama, daan ang minister ng obus sa omnibus election code, gidili ang pagsuspensyo sa mga opisyal at sa election period, gawas lang kung gitugot sa COMELEC. Apan ang COMELEC may desisyon na implementar ang suspension order iniguman na sa eleksyon. Kini si Rowan Mara Espinosa, USJR intern, Sunstar, Pilipinas. Syudad sa Cagayan de Oro, number 2 sa mga kaso sa Human Immunodeficiency Virus Acquired Immune Deficiency Syndrome, kon HIV-AIDS. Si Fritzy Estoque, ang chairperson sa Misamis Oriental Cagayan de Oro AIDS Network. May nga na matagsimana, gasaka ang kaso sa HIV-AIDS, ugang Cagayan de Oro City, number 2, kung hisgutan ang pagkailap sa maong sakit. Mato ni Dr. Evelyn Magsayo ang pangu sa infectious disease cluster sa Department of Health Northern Mindanao na sa miyaging tuig adunay usa ka kaso sa HIV ang natala matag oras Kung sukad Marso ning tuiga adunay gibana-banang 25 ka mga kaso sa HIV ang natala matag adlaw dugang ni magsayo nga adunay 15% sa mga male having sex with male ang dunay kaalam sa pagpugong sa HIV 8% sa MSM ang ipaubos sa HIV testing ug nakahibaw na sa resulta ug doon 36% sa MSM ang padayong migamit o condoms. Giawag ni Estoke ang katong dunay AIDS nga mugawas og mga tabang sang late adunay gitanya nga treatment og tabang alang kanila. Kagahapon gisaulog ang 34th International AIDS Candlelight Memorial and Mobilization sa mga syudad. Din ang HIV AIDS advocates na nawagan sa publiko nga undangon ang diskriminasyon sa mga taong adunay HIV AIDS. Department of Agrarian Reform may kumpirmar nga adunay ubang mga benepisyaryo mag-uuma nga mamaligya o yuta nga gi-award kanila sa gobyerno. Si Dar Buanga Peninsula Regional Director Felix Aguhob miingon nga maubot sa usa ka mga farmer beneficiaries ang nibaligya sa ilang mga yuta gikan Mayo sa miaging tuig hangtod Abril ning tuiga. Si Guni Aguhob nga gibase niya ang gidaganon sa mga mag-uuma nga maligya yuta ngadto sa mga gidaghanon sa mga transfer orders nga iyang gipirmahan. Adunay ubang yuta ang gi-process na aron ma transfer sa laing tag iya samtang ang uban na transfer na. Mato ni Aguhog nga ang mga benepisyaryo nga mibaligyag yuta mao kadtong na disqualify sa agrarian reform program sa gobyerno. gi sab ang mga buyer sa yuta aron masayran kung qualified silang mo-avail sa programa ug makapadayon pagbayad sa amortization sa mga uhing farmer beneficiaries matag mag uuma sa agrarian reform program gi-awardan og 1.6 ka hektarya yuta nga dunay amortization sud sa 30 ka tuig butyag ni Aguhug nga naghatag silang mga tabang sa mga mag-uuma aron di maagi og sa ilang mga yuta O ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod Game of Thrones actress na Selena si Headey react sa makeup transformation ni kapuso actor ug it Bulaga host Paolo Balesteros. Kaya nang si Paolo nag-post ay ang makeup transformation isip si Cersei Canister o si Lina Hedy, sa Game of Thrones. Pipila ka mga netizens ang nire-react o niday kang Paolo nga kuha daw kaya nini ang noun Canister. Tungod sa tweet sa ka Twitter user nga si Lost Star, nakita ang kiling na o nag-retweet nunot sa pag-ingon na this is fantastic. Nabantayan dayo ni Paolo ang tweet ni Lina. Gawas ni Cersei Canister, nag-post usab si Paolo ug video sa iyang makeup transformation ni Wonder Woman na gidala ni Gal Gadot. Ano yung balon sa tuliyar, sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Dini na sa ang ating mabalita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitahan ang www.sensor.com.ph Ipalusap sa among mga, mga updates sa Twitter at Sunstar Online o sa Facebook, Sunstar Philippine News. And subscribe sabi, sa sa mga bagong YouTube channel, Sunstar Pilipinas. Ako si Jason Doval, ugkini ang Sunstar Pilipinas.